Noong 1949, sumama ang aking ama sa unit ng hukbo na nag-urong mula sa mainland papuntang Taiwan. Kasama niya ang isang grupo ng mga kapatid na nagkasama sa hirap at ginhawa. Ang mga batang kapatid na ito ay mula sa iba't ibang bahagi ng mainland at madalas silang dumalaw sa aming bahay. Palaging sumasagi sa aking isipan ang mga kwento ng mga beterano na ito at nais kong isulat ang mga ito. Oo, kailangan kong magsulat dahil ako lang ang nakakaalam ng kanilang mga kwento. Kabilang sa kanila ay sina Uncle Zhu, Uncle He, at Uncle Chen, na may isang maaraw na hapon iyon at ang mga kapitbahay ay nagre-relax sa ilalim ng lilim ng mga puno. Ako ay nakaupo sa ratan na upuan sa harap ng aming bahay, iniisip ang mga alaala ng kabataan. Madalas pumunta sa amin si Uncle Zhu, mahilig siyang maghuming ng kanyang mga paboritong lumang kanta tulad ng mga magkasintahan sa tabing lawa, handang magpakasal sa isang lalaking Han at
Xiaowen, alam mo ba? Ang mga lumang kantang ito ang nagbigay sa akin ng lakas sa
Ang boses ni Uncle Zhu ay laging puno ng pagmamahal.
Uncle Zhu, paano po ba ang buhay ninyo noon?
Tanong ko na puno ng kuryosidad.
Noong kabataan ko, naranasan ko ang iba't ibang hirap, hindi ko kayang ilarawan sa salita.
Ngumiti siya at nagsimulang ikwento ang kanyang karanasan. Naalala ni Uncle Zhu ang kanyang kabataan sa isang maliit na nayon sa Hunan. Noon, ang kanilang pamilya ay naninirahan sa isang maliit na baryo sa bundok at ang kanilang kabuhayan ay mula sa pagsasaka. Isang gabi, pumasok ang mga bandido sa nayon, ninakaw ang mga ari-arian ng mga taga-nayon. Sinubukan ng lola ni Uncle Zhu na pigilan sila, ngunit sapilitan siyang kinuha ng ilang bandido. Kinaumagahan, natagpuan ng pamilya ang bangkay ng lola na nakabalot sa isang banig na damo, itinapon sa harap ng kanilang bahay. Ang eksenang iyon ay malalim na tumimo sa puso ni Uncle Zhu, at mula noon, unawaan niya ang hirap ng buhay at ang kalupitan ng tao. Noong 1949, ang buong mainland China ay naguguluhan sa gitna ng digmaan at ang buong bansa ay nahulog sa isang walang katulad na kaguluhan. Si Uncle Zhu, ang aking ama, at ang kanilang mga kapwa sundalo na nagkasama sa hirap at ginhawa, ay napilitang lisanin ang kanilang mga tahanan at sumama sa unit ng hukbo upang magtago. Kasama ang kanilang mga pamilya, sinimulan nila ang isang paglalakbay na puno ng mga di malamang na panganib. Karaniwan, ang mga kababaihan at mga bata ay nakasakay sa sasakyan, ngunit ang mga kalalakihan ay kailangang maglakad. Sa loob ng isang gabi, kailangan nilang maglakad ng mahigit sa 100 milya na nagdudulot ng mga paltos sa kanilang mga paa. Bawat hakbang ay puno ng hirap at sakit, ngunit para mabuhay, wala silang ibang magagawa kundi magpatuloy.
Sa bawat hintuan, sila ay nababahala na may mga tao sa kanilang grupo na mahuli. Sa bawat lugar na kanilang pinahihingahan, nag-iiwan sila ng mga anunsyo sa bulletin board, naglalaman ng mga impormasyon tungkol sa kanilang mga nawawalang mahal sa buhay o mga abiso tungkol sa kanilang mga galaw. Ang mga bulletin board ay puno ng mga pangalan ng nawawalang kamag-anak at mga impormasyon sa paghahanap na nagpapahayag ng magkahalong kawalan ng pag-asa at pag-asa. Habang nasa kanilang paglalakbay, nasaksihan ni Uncle Zhu ang maraming trahedya, mga batang nawawala na umiiyak ng mag-isa, mga mahihinang matatanda na natumba sa tabi ng daan, hindi na kayang magpatuloy. Sa kanilang grupo, may mga tao na hindi na kinaya ang pagod at bumagsak, hindi na muling makatayo. Sa tuwing makakakita siya ng ganitong tanawin, parang kinukurot ang puso.
Batang babae, nasaan ang iyong pamilya?
Ang batang babae, na halos umiiyak.
Nagkahiwalay kami ni Mama at Papa, hindi ko sila mahanap.
Si Uncle Zhu, na puno ng awa, ay niyakap ang
Huwag kang matakot, mahanap natin ang iyong mama at papa.
Dinala ni Uncle Zhu ang batang babae sa kanilang grupo, pinagsama siya sa ibang mga bata, at inatasan ang lahat na magmasid para sa kanyang mga magulang. Pagkatapos, naglagay siya ng isang anunsyo sa bulletin board na nagsasaad na ang batang babae ay sasama sa unit papunta sa susunod na destinasyon. Sa kanilang kasiyahan, natagpuan ng mga magulang ng batang babae, tinawag ko siyang Ate Yuan siya sa susunod na hintuan. Lahat ay labis na natuwa. Pagdating sa Taiwan, si Ate Yuan at ang kanyang mga magulang ay naging malalapit na kaibigan ng aming pamilya. Sa wakas, isang gabi, sumakay sila sa isang barkong papuntang Taiwan. Habang dahan-dahang lumalayo ang barko mula sa mainland, nakatayo si Uncle Zhu sa likuran.
Noong panahong iyon, talaga namang punong-puno ng takot ang aming mga puso. Hindi namin alam kung
Naalala ni Uncle Zhu.
kasama ang iyong mga magulang at ang aming grupo, para kaming mga tipaklong na magkasamang tinalian.
Kahit na ganun, palagi pa ring nag-aalala si Uncle Zhu para sa kanyang mga kamag-anak at kaibigan na naiwan sa mainland, lalo na ang kanyang napakagandang kasintahan, si Zhang Wei. Siya ang nag-iisa sa puso ni Uncle Zhu. Sa kaguluhan ng pagtakas noong 1949, nagkahiwalay. Sa gitna ng kanilang pagtakas, hinarap nila ang napakalaking hamon sa kanilang pag-survive. Isang araw, sa gitna ng ilang, hindi sila makahanap ng anumang pagkain at lahat ay sobrang gutom na.
Bakit hindi na lang tayo magtungo sa bundok?
Nang marinig yon, ang aking ina, na ilang buwan ng buntis, ay labis na
Hindi pwede. Hindi pwede. Paano tayo magiging mga bandido para lang makatakas?
Nang marinig yon, ngumiti lamang si Uncle Zhu at hindi na nagsalita pa. Pagsapit ng gabi, hindi ko alam kung saan siya nakakuha ng pagkain.
Uncle Zhu, paano mo nakuha ang mga pagkain iyon?
Tinanong ko ng may kuryosidad. Si Uncle Zhu ay ngumiti na.
Ah, iyon ay isang lihim, Xiao Wen.
Pero ang mahalaga,
Hindi niya sinabi ang buong katotohanan. Sinabi sa akin ni Mama na si Uncle Zhu ay nangahas pumunta sa kalapit na nayon at nagnakaw na isang beses, nakasalubong nila ang isang grupo ng mga taong nanghuhuli ng sundalo. Ang mga taong ito ay mukhang mabagsik at sadya nilang hinuhuli ang mga kabataang lalaki upang gawing sundalo. Noong mga panahong iyon, takot na takot si Uncle Zhu at hindi alam kung paano makakaiwas sa mga
Maawa na po kayo sa amin, ang bata ay kakapanganak pa lang, pakiusap po.
Tinitigan ng pinuno ng mga bandido ang sanggol na wala pang isang buwan sa bisig ni Mama, at saka tumingin kay Uncle Zhu na nanginginig sa takot at payat na payat. Nabanggit ito ni Uncle Zhu nang may pagkamangha. Dahil sa talino ni Mama, nakaligtas siya sa panganib. Mula sa sandaling iyon, si Uncle Zhu ay naging ninong ng aming panganay na kapatid, at syempre, kalaunan ay naging ninong din namin ng ibang mga bata. Pagdating sa Taiwan, ang aking ama ay nanirahan sa Tainan at nagtrabaho sa isang kalapit na ospital, samantalang si Uncle Zhu naman ay nagumpisa ng kanyang bagong buhay sa Chiayi, kung saan kalaunan ay naging vice president siya ng isang ospital doon. Kahit malayo na siya sa kanyang tahanan, patuloy pa rin na nag-aalala si Uncle Zhu para sa kanyang mga kamag-anak at kaibigan sa mainland.
Sa buong buhay namin, palagi naming iniisip na balang araw ay makakabalik kami.
Sinabi ni Uncle Zhu na may bahid ng kalungkutan sa kanyang mga mata. Inayos ni Mama ang ilang mga pagkakataon para makipagkita si Uncle Zhu sa mga potensyal na makakasama sa buhay, sa pag-asang makahanap siya ng angkop na kapareha. Ang unang ipinakilala ay isang dalaga mula sa Kinmen na may gintong ngipin.
Nagustuhan niya ako, pero sa puso ko, hindi ko pa rin maiwan ang babaeng naiwan.
Si Uncle Zhu ay napailing ng may pagka.
Hindi ko siya kailanman nalimutan, kahit na alam kong napakaliit ng tsansa na muli ko siyang.
Sa tuwing nabibigo ang kanyang mga pakikipagkita, palaging mag-isa si Uncle Zhu sa kanyang kwarto, tahimik na naninigarilyo, at ang kanyang mga mata ay puno ng walang katapusang kalungkutan. Noong ako ay 5 taong gulang, dinala ako ni Uncle Zhu sa Chiayi at doon kami tumira ng 2 buwan. Sa unang 2 araw, nanirahan kami sa kanyang dormitoryo. Tuwing umaga, sabay-sabay kaming kumakain ng malalambot na mantou at umiinom ng makapal na soy milk. Isang araw, habang siya ay humuhuni ng kanta, hawak niya ang aking kamay at kami ay naglalakad sa damuhan ng ospital. Nang makarating kami sa pintuan, huminto si Uncle Zhu upang batiin ang bantay sa pintuan.
Ang cute naman ng batang babae na ito.
Pagkatapos, bigla siyang humalik sa aking labi. Galit na galit ako at agad kong pinunasan ang aking bibig, na ikinatawa ng dalawang lalaking nakatayo sa tabi. Kalaunan, dinala ako ni Uncle Zhu sa bahay ni Mama Lina nakatira malapit sa ospital.
Si Mama Li ay may dalawang anak, si Feng Feng, na kasing edad ko, at si Xiao Mao, na isang taon ang tanda ko. Sa loob ng 2 buwan, kami tatlo ay palaging naglalaro, umaakyat kami sa bundok para magpitas ng berdeng oliba, nanghuhuli ng mga paru-paro at tuwang-tuwa kami. Madalas kaming isinasama ni Uncle Zhu sa pamimili, at mahilig siyang bumili ng magkaparehong maliliit na bestida para sa akin.
Xiao Mao, bakit mo siya sinampal?
Sumagot si Xiao Mao.
Oh, kanina kasi may malaking lamok sa mukha niya.
Kaya naman, hindi ko alam kung iiyak. Pagkalipas ng mahigit 10 taon sa Taiwan, sa wakas ay nakapag-asawa si Uncle Yu ng isang matamis na dalagang Taiwanese. Noong taon na iyon, isinama ako ni Uncle Zhu sa kasal ni Uncle Yu. Halos lahat ng bisita sa handaan ay mga veteranong nag-urong mula sa mainland papunta sa Taiwan. Ang magkakapatid ay uminom hanggang malasing at nagpasyang magdamag maglaro ng mahjong. Inayos ni Uncle Zhu na matulog ako sa silid ng bagong kasal. Sa kalagitnaan ng gabi, nagising ako para magpunta sa banyo. Dahil natatakot akong matulog mag-isa, hinanap ko si Uncle Zhu. Habang naglalaro sila ng baraha, patuloy ang kanilang kwentuhan at tawanan. Nang makita niyang ayaw kong umalis, inihiga ako ni Uncle. Noong ako ay nasa ikalawang baitang, nagkaroon ng problema sa negosyo si Papa at nagkaroon kami ng matinding kahirapan sa pera. Nagpasya si Mama na dalhin ako upang humingi ng tulong kay Uncle Zhu. Isang mainit na araw ng tag-init.
May nangyari sa kuya mo, wala na kaming pera.
Diretsong sinabi ito ni Mama. Pagkarinig nito, walang pag-aalinlangan na kinuha ni Uncle Zhu mula sa kanyang bulsa.
Kung hindi pa rin sapat ito, mayroon pa akong ilang mga bond.
Ang kagandahang loob ni Uncle Zhu na nagbigay ng pera ay nagligtas sa aming pamilya sa Noong ako ay nasa ikalimang baitang, nagdiborsyo sina Mama at Papa dahil sa ilang mga hindi pagkakaunawaan. Ito ay isang matinding dagok para sa aming pamilya.
Sa ganito kalaking problema, bakit hindi niyo agad sinabi sa akin?
Ang kanyang mga mata ay puno ng galit.
Kung nandoon ako, hinding-hindi ko hahayaang magdiborsyo kayo.
Si Uncle Zhu ay talagang nagsikap na ayusin ang kasal nina Mama at Papa. Dinala niya ako at kinausap si Uncle Ma, ang bagong asawa ni Mama, sa isang parke, sa pag-asang mapapakiusapan niya si Uncle Ma na iwan si Mama at
Ako ay isang Katoliko, at hindi
Wala nang magagawa si Uncle Zhu kundi tanggapin ang realidad at iuwing malungkot ako sa bahay. Bagamat unti-unting umunlad ang karera ni Papa, ang kabiguan na iyon ay nagdulot ng pagkawala ng kanyang ambisyon at tiwala sa sarili. Taon-taon, dumadalaw si Uncle Zhu kay Papa, dala.
Alagaan niyo ang inyong mga sarili. Palagi akong nandito.
Sa tuwing magkikita kami, palagi niyang ikinukwento sa amin ang kanyang mga karanasan sa mainland, pati na ang mga tao at pangyayari na hindi niya makalimutan.
Ang mga regalo niya ay laging napakamaalalahanin. Minsan, nagdala siya ng isang magandang military coat para kay Papa. Nang sinukat ito ni Papa, tila bumata siya ulit at nagmukhang katulad ng noong kabataan niya.
Tingnan mo, ganito ang itsura mo noong kabataan mo, ang gwapo.
Kami, mga bata, ay palaging nakakakuha ng mga munting regalo mula sa kanya. Isang relo, bagong damit, o kaunting pera. Ang mga regalong ito ay hindi lamang material, kundi pati na rin ang kanyang malasakit at pagmamahal. Noong 1996, nang nakatira kami sa ibang bansa, sinabi sa akin ni Mama na may sakit si Uncle Zhu. Agad akong nagplano na umuwi upang makita siya. Ngunit bago pa ako makaalis, pumanaw na si
Uncle Zhu, buong buhay ninyo ay ginugol sa pagtulong sa amin. Hinding-hindi na.
Sa aking isip, tahimik kong sinabi, siya ang iyong papa, ito si Uncle Zhu, ito si Uncle He, at ito si Uncle Chen. Sa libing ni Uncle Zhu, pumunta ang buong pamilya namin. Sinabi sa akin ni Mama na si Uncle Zhu ay walang mga anak, kaya't bago siya pumanaw, humiling siya ng isang peking anak upang magluksa at magpaalam. Tahimik na nagdasal ang lahat sa harap ng kanyang kabaong, inaalala ang mga panahong kasama namin siya. Bagamat puno ng hirap ang buhay ni Uncle Zhu, iniwan niya sa amin ang walang katapusang pagmamahal at mga alaala ng kanyang katatagan at walang pag-iimbot na kabutihan. Matapos ang libing, kinuha ni Mama ang isang lumang litrato.
Siya ang iyong papa. Ito si Uncle Zhu, ito si Uncle He, at ito
Sa sandaling iyon, para akong bumalik sa panahon na puno ng sigasig at mga pangarap, naramdaman ko ang katatagan at tapang ng kanilang henerasyon. Ito ang kwento ng minamahal kong si Uncle Zhu, at palagi ko siyang aalalahanin. Sana nagustuhan ninyo ang kwento. Sa susunod, ikukwento ko naman ang tungkol sa isa pang beterano na mahilig kumain ng karne ng aso, si Uncle He. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at mag-share. Hanggang sa muli!